Ayan, a good day sa inyong lahat mga ideas. Sa video na to, tuturuan ko kayo kung paano mag-check ng inyong sparkplug cap gamit yung multimeter. So pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mo subscribe at hit mo yung notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating videos na mga i-upload. So sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano ba natin malalaman kung good pa itong sparkplug cap or hindi na. I-check natin mamaya sa multimeter. So tara! So ayan, kape tayo mga ideas. Yung nagdaang araw ay nag-troubleshoot tayo sa KLX 150 na ayaw mandar. So pina-check sa atin. So hindi ko lang yun na vlog kasi busy tayo sa shop. So dito mga ideas, ituturo ko sa inyo kung paano ba natin malalaman kung good pa itong sparkplug cap o hindi na. So bale ito, sira na to. So pinakita ko lang sa inyo para alam nyo kung sira ang inyong sparkplug cap or hindi, or pwede pang gamitin. So sa video na to, sa mga hindi pa nakakaalam about sa sparkplug cap, kung paano sa i-check kung good or bad na. So sa video na to, ituturo ko sa inyo. Ayan. At gagamit tayo ng multimeter sa pang-test natin. So mamaya kunin natin yung ating sparkplug cap sa ating motor at titingnan natin yung reading niya. Ang reading ng sparkplug cap at least nasa 5 kilo ohms, 5,000. Ayan. So dito sa ating test light, isi-set lang natin sa 20k ohms. Ayan. Nasa 20k ohms. So ngayon mga ideas, ay i-read natin sa, titingnan natin kung meron siyang reading. At kung meron tayong reading makukuha dito. Tanggalin muna natin itong nakasil dito yung takip niya. Yan, isi-set natin sa 20k ohms. Titingnan natin kung meron siyang reading. So kahit magkabaliktad, walang problema. So dapat meron siyang reading. Ayan, kung makikita natin dito, wala siyang reading. So ibig sabihin nito, sira na itong kanyang sparkplug cap. Ayan. So pag troubleshoot ko nito sa KLX, so bali ito, hindi na ito original, NGK na brand. Ayan. So siguro matagal na itong kinabit nila. Ayan, wala siyang reading.
So sa mga good na sparkplug cap, at least nasa 5 kilo ohms or 0.99. So equivalent yan, nasa 5 kilo ohms na yan. So dito wala siyang reading. Itatry natin ito mamaya, ikabit natin sa ating motor kung under sa o hindi. Ayan. So sa KLX kasi hindi talaga sa under. So ipakita ko sa inyo na sira na ito. So kukunin muna natin yung sa atin. Itong ating sparkplug cap. Titingnan natin ito kung ilang reading sa kanya. Titingnan natin itong ating sparkplug cap kung ilan yung kanyang reading. Dapat nasa 5,000 kilo ohms. Ayan. Check natin ito. Ayan, again, i-set natin sa 20k ohms. Ayan. Tingnan natin yung kanyang reading. Ayusin natin. Ayan, kung makikita natin dito, nasa 5 kilo ohms. Ayan, nasa 5,000 kilo ohms. So, ibig sabihin nito mga ideas, goods pa itong ating sparkplug cap. So, goods ito. Ayan, meron siyang reading. So, dapat ganyan yung reading ng ating sparkplug cap. Ayan. Nasa 5,000 kilo ohms yung ating sparkplug cap. So, ito yung original ng sa ating RS125 na sparkplug cap. So, good pa itong kanyang sparkplug cap. So, ititest natin ito sa ating motor. Itatry natin itong sirang sparkplug cap kung andar pa sa ating motor. Try natin ito. Yan. Try natin kung andar sa ating motor. Try natin. So, balik kanina na warm up ko na itong aking motor. Titingnan natin kung andar siya. Yan. Kabit lang natin. Pagkatapos, try natin. Isa-start natin kasi naka-remote yung ating motor. Itong remote. Try natin ito kung andar. Yan, umandar siya. Pero palyado ito. Yan, ayan. Hindi mo sama. Ayan, palyado.
Ayan. Ayan, namamatay. So, kapag ganyan mga ideas, andito tali maganda yung binabato ng kuryente dito. So, namamatay yung motor. So, kapag umiinit ito, siguradong matitirikan kayo yung motor nyo. Ayan. Ayan. Ayan, hindi na siya mag-start. Start natin. Ayan. Ayan. Namamatay siya. So, katagalan yan mga ideas. Kapag umiinit na yung makina, so ang binabato niya dito, hindi na maganda yung daloy ng kuryente. Sigurado yung parts niya sa loob, merong napulbo na o naputol. Ayan. So ganyan yung mga sirang spark plug cap. Unang-unang andar nyo, andar siya, pero pag matagal nyo nang drive yung motor sa malayo, so mamatay ang inyong motor. So ito yung dahilan, yung spark plug cap. Ayan. Again mga ideas, andar yan ang inyong motor, pero katagalan, mamamatay yan ang inyong motor. Mahirapan na kayong paandarin ang inyong motor. Yun yung nangyari sa KLX 150 na troubleshoot natin. So ito lang pala yung kanyang sira, yung kanyang spark plug cap. Ayan. So hindi na to okay. So dapat ganyan, papalitan nyo na yung inyong spark plug cap. So ayan, hanggang dito lang ating video about dito sa spark plug cap, kung paano natin siya i-check kung good or bad na siya. Ayan. So hanggang dito ating video. Sa sunod, about naman sa spark plug, kung paano natin siya i-check. At dito sa ignition coil. So ayan, hanggang dito lang at God bless sa inyong lahat. Peace out.